Minggoy. Pastilan tugnaw kayo, Ming? Ha? Halika rito. Istorya sa ta. Halika rito ba? Saan ka punta? Punta ka rito. Lapit ba? Lapit dito. Uy! Hindi kita bigyan pagkain. Punta ka rito. Halika. Ay. Ay, daghan dito, kuan. Ilang tinaguan nilang paniudto, panguha, panguha na, kuha dito. Halika rito. Pakyut ka muna. Nasaan na yung mga utol mo? Ha? Nasaan na yung mga utol mo? Sumagot ka. Meow. Oh, kita mo na? Ikaw na, Ming. Ilan na imong edad, Ming? 5 na kakabulan, Ming. Ilan mong itlog, gamay pa kayo. Ha? Wa pa kay jowa, Ming? Diyos, daghan kayo diya, Ming. Daghan kayo diya. Mga uban, mga sexy kayo, Ming. Very pretty, Ming. Very pretty. Kaya dito. Meow. Halika rito. Sus. Lapit ka rito. Ha, gitugnaw ka? Oh. Oh, huwag ka magsarili. Sus, magsasarili ka eh. Marami dyan. Pagala-gala. Ang daming chicks doon. Bakit ka nagsusulo dito? Yung mga utol mong dalawa nasaan? Itong imong inahan, wala na, nanguwag na pod. Ha? Oh. Di man ka kamo ang mangitag chicks, Ming. Asa man ka? Shh! Meow! Ang kairinga ka.